Alam nyo, no, uh, dito sa mundong ito, um, ito yung nakikita ko or napapansin ko sa mga tao or sa mundong ito, no, na isa sa pinaka dahilan, no, sa lahat, no, ng kaguluhan dito sa mundong ito. Kumbaga sa madaling salita ay um, isa sa mga dahilan kung bakit tayo ay uh, lumalayo, no, sa pinapatahak ng ating Panginoon, no, na daan o tamang daan, no, patungo sa kanyang uh, kaluwalhatian, no, is um, na siya ring dahilan, no, ng pagkakagulo, pagkawatak-watak ng isang tao is uh, pera. Pera talaga yung ano dito, napapansin ko, no, no sa mundong ito. Ang tao talaga, no, sa ngalan sa pera, no, eh kaya niyang uh, pumatay, no. No, maraming mga magkakaibigan, pamilya, kamag-anak, no, na minsan no, no, na nagiging ano sila malapit, no. Pero dahil nga sa uh, tagumpay ng isang tao or sa uh, natatamo ng isang tao na kayamanan or pera na dumating sa bawat isa sa kanila, ay minsan ito rin yung dahilan, no, na siyang sisira sa kanilang uh, magandang samahan. Lalo na sa pamilya, no, na dapat sana ay magkakaisa. No, hindi lang sa pamilya kundi tayong lahat sana is uh, magmahalan, no, gaya ng uh, tulad ng uh, utos ng atin ng utos sa atin ng ating Panginoon, no, na tayo ay uh, magmahalan, no, kasi yun yung utos niya, eh, no, bagong utos na sinabi ng ating Panginoon Panginoong Jesucristo, no, na magmahalan kayo uh, tulad ng uh, minamahal ko kayo, no. So masaklap, no, masakit isipin, no, na tayo po ay unti-unti po tayo na off track or kumbaga lumalayo, no, sa old path, no, sa tamang daan, no, na pinatahak sa atin ng Panginoon, uh, dahil sa yun nga sa pera. Isa din ito ang dahilan, no, kung bakit nagagawa ito ng bawat tao, no, na dahil nga sa uh, mundong ito ngayon, no, sa kahirapan, no, na natatamo o nangyayari sa mundong ito, no, na mid, mum, ang mga bilihin is uh, nagiging mahal. Eh, iba kasi, no, pag iba kasi pag no, uh, kung ang pera kasi nagiging sentro sa bukang bibig mo palagi at sa sentro sa puso mo, eh mahirap na yon, no, mahirap baguhin ng isang tao pag siya ay unti-unti ng uh, nilalamon ng uh, ganitong kayamanan, no. Yung puso niya unti-unting magdidilim, no, makalimutan niya kung ano yung tama at mali, no. Minsan yung pag-iisip niya, yung puso niya, minsan yung ugali niya nababago, no. Itong pera talaga is isa din sa pinaka um, powerful sa mundong ito, no. Marami talaga nitong winawasak, no, pagkakaibigan, samahan, even family, even sa mga Christian, no, mga religious ministry, ganun, no.
So, uh, masakit isipin, no, na ito yung nangyayari sa ating mga kapatid natin, no, na kumbaga nagiging sentro na sa kanilang uh, pera. Lahat na lang bukang bibig, pera. Gagawin din minsan, no, no, ng mga tao, no, na di bali na, no, na magnakaw sila. Dahil nga sa pera, tao nagiging magnanakaw, uh, manlinlang, no. Ibang klase, no, ibang klase, no. Ang tao kasi pag hindi makontento sa mga bagay na natatanggap niya, gusto niya talagang yumaman, eh ito yung mangyayari. Magdidilim yung puso ng tao at saka isipan. Hindi na niya alam kung ano yung tama at mali. Basta sa kanya kung ano yung tama, kung ano yung mali, yun na yung tama sa kanya, no? Kung ano yung mali, ano yung tama, no? Mahirap, no? Mahirap ang gano'n na sitwasyon, no? So na binabago ka ng sistema ng pera, no? Um, lagi na sa natin itong tatandaan, no, no na um, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, no, na anong matatamo or anong mapapala ng isang tao kung maangkin niya ang buong mundo, kung mawawala naman siya ng kanyang kaluluwa, no? Kumbaga, ang ibig sabihin nito is itatapon yung kaluluwa mo sa uh, kaparusahan, no? So mahirap, no, ganito, ganito yung mangyayari sa ating mga kapatid. Kasi ito, even, no, itong mga taong ito, no, na mga tao, no, hindi natin sila kaaway, kundi ito ay mga kapatid lamang natin. Kasi sabi ng ating Panginoong Jesucristo na kayong lahat ay magkakapatid. So tayong lahat ay magkakapatid. Iisa lang ang ating pinanggalingan ng Panginoon, di ba? Kahit iba-iba tayo ng ano uh, ina, pero kung titingnan natin yung pinaka ano talaga, oh, pinaka back talaga, oh, eh, preview sa natin, preview o ano ba yung tawag niyan, ay tayo po ay iisa lamang po ang pinanggalingan. Tayo po ay uh, nagmula sa lupa at tayo po ay babalik sa lupa, no? Kasi magmula tayo sa lupa, ang katawan natin babalik sa lupa. Yan yung utos ng ating Panginoon, no, na lahat tao, ang lahat ng tao ay may kamatayan. Pero napakasaklap kung kung ganito yung mangyayari sa atin na tayo ay lalamunin ng sistema ng pera, na hindi na alam, no, na ang katawang lupa na ito ay may kaluluwa, no? At itong kaluluwa na ito ay binigay, ay inilagay ng ating Panginoon dito. Darating yung araw pagkamatay ng ating uh, temporaring uh, tolda, no, temporaring tolda na ito, yung katawan natin, is darating yung araw, no, na babalik tayo sa ating Panginoon at hahatulan tayo according to our uh, what we have done, what we have done on earth, no? Kung ano yung mga ginagawa natin dito sa mundong ito, no, tayo ay nabubuhay pa lamang, no? So masakit, no, na sana, no, makontento tayo kung ano man yung ibinigay sa atin ng Panginoon, kasi kahit pa matam- matanggap mo itong lahat ng bagay sa mundong ito, eh wala ka pa rin mapapala, kasi pagkamatay mo, eh, iiwan mo yan, wala kang madala kahit piso. Paano kung hahatulan? Hahatulan ka ng Panginoon, no, na according sa iyong ginagawa, nagiging sakim ka sa kayamanan, eh doon mo pagsisihan ang lahat, no? Kasi minsan kasi ang mga tao is um, Sasabihin na lang, no, na mamaya na tayo babalik sa Panginoon pag mayaman na tayo. Ngayon, gagawa muna tayo ganun. Parang ginagawa nilang kalokohan ba? Ganito mga bagay na ito, hindi ko alam. Ang Diyos lamang, no, nakakaalam kung sila ay papatatawar, patatawarin ba o hindi. No, ang Diyos lamang. Pero lahat naman tayo is napapatawad basta tayo ay bukal na uh, bukal sa kalooban yung pagsisisi natin, no, na babalik tayo sa ating Panginoon. No, so huwag sana tayo yung maging hangal, no, sa kayamanan nito na tayo ay babaguhin, no, kasi darating talaga yung araw. Ayaw ng Panginoon, no, na tayo ay uh, mahulog sa kaparusahan dahil dito sa mundong ito ay temporary lamang tayo. Hindi tayo magtatagal dito, wala tayong mamamana sa mundong ito. Kahit yung mga anak mo, temporary lang yan, para lang tayong ano dito, bagyo. Para tayong bagyo, no, na dadaan sa isang uh, isang city o isang bansa, no, na minsan may sa alam niyo naman yung bagyo, no, may madadaanan yan, may mawawasak na, no, palatandaan yon, baka bakas, no, pero darating yung araw, no, na yung bakas na yon is unti-unting mawawala yon. Tapos para nang kung babalikan mo, tignan mo, parang wala nang, parang parang hindi dinadaanan ng bagyo kasi nga yung mga bakas is uh, nawawala na. So ganito rin nangyayari sa atin, no, na mabubuhay tayo dito, pagkamatay na ito, ilang araw lamang, no, is tayo ay alalahanin ng ating mga pamilya. Kalipas ng ilang taon, malilimutan na tayo. Ganon din yun. Yung lahat ng mga bakas natin at nagagawa natin sa mundong ito ay temporary lamang nila maalala. Lilipas ang panahon, no, na mawawala at malilimutan na tayo. Ganon din yung nangyayari sa mga uh, mga matatanda na noong unang panahon, no, mga, mga ganon. So wag sana tayong magiging lamunin ng kayamanan dito sa mundong ito. May Panginoon tayo, may Diyos tayo, may kalangitan pa, no, na inihanda ang ating Panginoon. Hindi ito ang tunay na buhay, no, na na ibibigay sa atin ng Panginoon. No, hindi ito, hindi ito ang tunay na buhay. Meron pa, no, na inihanda ng ating Panginoon doon sa kanyang kaharian. No, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, di ba, na babalik siya sa ano, babalik siya sa langit, tapos ihanda niya yung mga ano, yung kaharian niya, di ba, para sa kanyang mga tao, no, sa mga tao nagmamahal sa kanya, no. So lahat ng mga tao, no, na mananalo dito sa mundong ito sa laban sa buhay is uh, bibigyan niya ng crown of life according to the, no, sa nakasulat dito sa Revelation, no, sa pangako ng ating Panginoong Kristo. So mahirap, no. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Tayo, tayo ay sa buksan natin yung isipan natin na mayroong Diyos pa tayo. May kalangitan pa, no, na hindi may may pangalawang bukas pa, may may pangalawang mundo pa, may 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 totoong mundo, may totoong langit, may totoong buhay. Yun yung buhay na ating sisig, um, isisigurado, siguraduhin natin kasi yun yung uh, lifetime at wala nang katapusan, di gaya dito sa mundong ito na temporary. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat. God bless everyone. Amen.